Naalala ko nga nung bata ko kung ano-ano ang pinagagawa namin ng mga kalaro ko nun para sumaya lang kami at may magawa sa isang araw. Unang-una na nga dyan, pag wala kami magawa ay kinukuha namin yung mga salagubang sa puno ng mangga. At hindi na nga namin kailangan umakyat kasi nagagalaw namin yung puno. Sinishake lang namin yung puno ng mangga tapos malalaglag na sila. At tuwang-tuwa na nga kami nun pag may nahuhulog kasi may papaglalaroan na kami. At ang ginagawa nga ng iba kong kalaro dito ay inaalagaan nila to. Hala, natutulog siya. Aalagaan natin siya. Tapos yung iba ko ngang kalaro ay binibihisan nga nila to. Ang cute niya. Ano pangalan niya? Jessica. At para nga lumipad, ay kinukuskus namin yung likod nila sa semento. At pag lumipad nga, ay mawawala na siya. Wala na. Wala na siya. Tapos pag sawang-sawa na kami sa kanila, ay pinuputol na namin yung mga paa nila. Hala, huwag mo yang gagayahin. Baka masaktan sila. At dahil di nga kami makontento sa kanila, ay papaikot-ikutin pa namin sila sa ere. At gamit nga ang sinulid, dito namin sila sa pati na tali. At minsan tumatalsik sila, kaya kailangan mo itali sa iba. At pagkatapos mo nga sila paikot-ikutin, ay bigla na lang sila nireregla. Hala, may dugo. At sabi nga ng kalaro ko dati, pag nireregla daw sila, ay manganganak na daw sila. Nireregla siya. Manganganak na yan. Kung ano-ano nga yung tinutusok namin sa ano nila, para daw lumabas yung bata. Di na siya gumagalaw.
A few moments later.
Nasaan si Jessica? Patay na siya. At yun nga yung ginagawa namin sa kanila. Di din sila nagtatagal sa amin kasi pinaglalaroan namin maghapon. Pero mabait pa rin kami kasi nililibing naman namin sila minsan. At bukod nga sa salagubang, may iba pa kami.